Naka video ka, sige. Naka video ka, sige.
Yan, try me pa yan. Op, e mu ne tataktak.
Tapos, pangabage. Ito?
Makanyan na, leme.
Tutulog yung cellphone mo ata, mga to.
Abo. Puting papel mo sa anak mu.
Yan yung misa man, na puting time bomb paninap ko yung. Tunay na.
Tayo. Hindi ka taba na. Bawasan na kanyan. Ditak, kandutan men, ditak ya libutan. Kada kami yan.
Papak talaga yan, dalira.
Wa.
Yan.
Madakal ya, kandutan me kanyan na, kanyan na. O. Ba?
Oh. Mika, ay, mika, ay. Okay na na, dami. Tapos kayo na,
Pabilog, tang pabilog ne, di paturun. Pota makiapus ka kang mama, paturun ning kayu.
Kasakit. Ayan.
Yan. Makapal yan eh, di ba? Madakal itang keka.
Makapal ya?
Papabawas yan dita ka dita. Asig dita. Ay, pakadakal ing kain.
Ayan.
Oh, dali mo na yan. Luto mo na yan. Saan siya ngayon?
At ayan po, mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Good morning po. For today's video po ay magluluto po tayo ng adobo yan. Tapos sisig, Saw.
Sisig. Chicken buffalo.
Chicken buffalo.
Shanghai, Tsaka chop suey.
Shanghai. At chop suey. Yun nga po yung mga ginawa po natin kagabi na nakita nyo po na nag-roll bago po tayo nagsalita ngayon. Yun nga po. Tapos lilinisin lang natin yung mga
Naggamitan kagabi.
Ayan, mga pinaggamitan kagabi. Dahil nga po medyo na dis oras po tayo, alas 11 na po ata tayo natapos nun. Pati sa Shanghai. Kaya hindi na po natin nakuhanan maghugas. Tirahin ko lang po to ngayon. Bago pa tirahin ng lahat, ay, bago pa tirahin ng iba. <laughs> Kuha na din ni Saw kanina sa may fridge. Nasa banyo ako. At heto po yung sisig kagabi. Para sa sisig, ayan. Natutok sa electric fan. Ang po yan, magdamag po yan. Simula kagabi, alas 11, nung sinaka ni Saw. At ayan po, no, nagpapainit na tayo ng mantika para makapagprito na tayo ng pangsisig. Yan. Kaya po pala in-overnight ito para po matuyo po siya. Nang hindi daw po matalamsik, sabi ni Saw. Tapos manghihiwa na tayo ng gulay habang nagpiprito. At ayan po, nagsisimula na rin magluto si Saw ng adobo.
Adobo sa Royal. Masarap po 'to.
Nice.
Bili na po kayo. Try niyo.
Ayun po pala, no, nakapaglinis na tayo kanina. Sarap talaga sa pakiramdam pag malinis yung kusina. Dati.
Mamaya niyan, madumi na naman 'to.
Hindi, I mean, at least masarap siya makita. Hindi tulad dati na wala akong pakialam, kahit punong-puno po yan ng pinggan, yung mga hugasin, ganun. Wala po akong pakialam eh. Pero ngayon, sarap pala sa pakiramdam. Ganun pala yung pakiramdam ni Saw.
Pinag-uusapan din namin ni Darang, She.
Oo.
Nakakainis pag ano ka, pag ayan, ikaw yung nagluluto.
Kusinera.
Oo, pag kusinera ka, tapos madaming hugasin yung ano. Ayaw na ayaw ng mga kusinera yon. Gusto nakahiwalay yung
Oo nga, ako ngayon ko ano, na-realize na dapat iba yung panghugasan tsaka yung pang ano. Kasi kailangan mo namang hugas eh, isa lang yung ano natin, yung faucet natin.
Faucet?
Wow, syempre sosyalin ko mare.
Faucet.
Yeehaw! At ayan po, no, luto na po ang ating pangsisig. Napirito na po pala. Ayan, oh, sarap po. May mga time na pag nakakita akong ganitong baboy, naaalala yung nagmumukbang pa po tayo. <laughs> Tapos yung amoy po niya, grabe, sarap ng amoy. At ayan po yung mga nahiwa natin, no. Utusan lang tayo ni Sau.
Lista mo na.
Para saan to?
Na?
Ano to?
Yung buffalo
Ah, ito na yung buffalo chicken. Ito po ay
Para sa chop suey.
Sapsuy. Atay.
Hugasan ko pa to.
Siyempre. Bili lang po tayo. Ayan, ito po yung pinapabili ni Sau sa atin. Naulan po pala. Tricycle na lang tayo. Yan na. So may talipapa na lang tayo bibili. Green na. May siling pula po kayo, madam? Siling pula. Opo. Ah, sure. May ping harina yun, madam? 1 kilo.
Te. Harina.
Harina po, 1 kilo. Ah, metung pong kilo po. Apin po yung 1 liter tabay na?
Ha?
Apin po yung 1 liter tabay na? 1 liter na tabay, apin po. Metung mu po. Ini po na?
O, pili, pili po na plastic.
Apo.
May plastic din, o, yan.
Ah, pares lang po. Ah, sige.
Mataas yun.
Ah, mas,
Parehas sila, o, pare-parehas sila. Ito siya, 80 rin to, 80 rin.
Ah, sige, ito na lang po.
168.
168.
Ganito ba kalaki yung sinasabi mo?
Wa.
Tama na. Ayan, nagsisimula na po si Sao naman mansisig. Ayan.
Sige. Op. Pwede. Ops.
Ito kutsara.
Kapit mo kutsara. Op.
Yan.
Yan. Okay.
Pwede na.
Ma-mix na.
Naman.
Sige.
Tunggal, tunggal. Na.
Basta mamirito ka pa kapag pagmula mo.
Alam niyo po yung hindi po sana ako kakain, pero alam niyo po yung walang ibang sinasabi sa magsimula kanina. "Sarap, Sao," sabi niya, "Sarap," sabi niya.
O, di ba, eh?
Kaya ngayon po, tignan niyo, napakain po ako ng ang aga pa lang, nasa mga
8:30.
8:30 pa lang. Napakain na ako ng maaga. Tingnan niyo po to, tignan niyo.
Ano naman? Kuya mo. <laughs> Bitin ka? Magmanok na ka mo. Ali, dagdagan ko na.
Oh, dagdagan mo yan. Padagdag ko yung sisig, ang sarap. At ayan na nga po ang buffalo chicken natin. Sinasangkapan na ni Sao ang buffalo chicken. Ito yung pinirito natin. Grabe yung pagpiprito. Ang haba ng oras na ubusin niya. Kung mahilig ka sa petiks, pwede sa yung pagpiprito. Pero yung gusto mo yung may ginagawa ka, nakaka-boring yung nagpiprito. Nakakaantok. Nagpapainit na rin tayo ng mantika doon para sa Shanghai natin. Ayan ang buffalo chicken natin. At luto na. Woo, sarap ng amoy. Praise Lord to God. Thank you po, Lord.
At ayan po yung mga nabalot na Shanghai kagabi ni Sam. Dalawang tray. At ayan po, no, habang nagpiprito na tayo ng Shanghai, maghuhugas na rin ako ng mga kasangkapan doon, mga linera, para minsanan lang, para makapag-deliver din tayo kung may magpapadeliver. Kagabi po pala yung unang video na nakita nyo. Nagpapaturo kay Kasao kung paano mambalot ng Shanghai para sana matulungan ko siya at para mabilis yung trabaho. Kaya lang dahil nag-umpisa lang po tayo, medyo nahihirapan po ako sa tansyahan. Pwedeng palugi, pwedeng mas konti mailagay, ganun. Hindi pa po siya masyadong tansya. Ayan no, tinigil lang po muna natin yung paghuhugas ng kasangkapan. Marami daw yung pa-order natin. Praise all to God. Thank you po, Lord. De-deliver lang muna tayo. Dami nga. Kasya na siguro dito, ha? Kasya na siguro dito. Sulat mo yung pangalan nila. Tsaka,
Eh, Gcash yun eh.
so ayan po, no, binidyo, ano?
Cyril pa yung mo.
Sinulat muna natin. Para hindi na ako magdadala ng papel, cellphone na lang.
Cyril Kimoso.
O, taloy lang kanyan din eh.
Tapos, Emeline Aison.
Emily Naison, tang kamag-anak ng JJ na.
Oh, tita ng JJ. Tapos, kang Ate Flor.
Ate Flor. Tapos, Tita Jana.
Kaybat kang Tita Jana.
Stola rin. Ano yun?
Tita Jana. Oh, sandok ko tayo nga dito.
So, bali, babalik pa tayo kasi ipiprepare pa ni Sao yung iba. Okay, go. Tita Jana to.
Tita Jana.
Tapos, oh, nagre-ready na po tayo ng panukli.
Tapos Emeline Aison, 280. Tapos si Danica ba, magkano ba yung pera na? Sasabihan na kasi eh, magkano yung pera na.
Usually kasi nag-ano tayo, ano kasi yun? Ano yun? Sak amount. Kaya lang talagang wala silang saktong amount.
Ala, kaya yung pera, saka mountain kang Danica.
Sakto. Okay.
Oh, okay na.
Tao po. Thank you. Thank you po. Thank you po, okay. Thank you po. Thank you, Ate Flor.
Eh, ano po? Opo. Opo.
Pakikuha mo na yung delivery
Kaya na po ata. Eh, pa po ba kayo? 220. Ano po? 280 po. Thank you po. Thank you po. Tao po. Kaya niya po itang Cyril? Atin ya po pong deliver pong ulam po. Bayad na po ko. Bayad na po. Yung last na yon, dun sa dulo dun. Sa dulo dun. Last natin. Sa kabila pala. Sa kabila dun. Tao po. Danica Paras po.
Yapin?
Opo. 250 po. Thank you po. Thank you po.
Shanghai.
So, yan. Lima na naman daw po yung di-deliver natin.
Wala na ako makapritong Shanghai.
Pe, pa-order ka?
Wa, andi itang box mo. Pantang. Abi, nana. Order. Ala. Nung sana ngeni kin nung tatay itang metung, sakto itang kamangkay, sabi ku, apat na lang mu. Kama Emily.
Emily.
Emily Talipapa.
Napali yung shades ko. Kuha ang bago. Bago, luma. Ano yan?
Oh. Diana Gomez, tatalwi ya kanyan nina.
Diana Gomez.
Tapos, i April Lansang.
Ano yan? Ano yung bale na?
Kening terminal itang
April Lansang.
Wa.
Ano nyo, banda kita tindahan karin?
Di ba, balu mu itang mag-Xerox?
Halika.
Itang arap na. Itang mag-photocopy. Daralen.
Imo mu nang dili ing landing. Daralen. Itang kuno ku lagi mag-deliver na. <clears throat> Sure ka, itang kuno ku lagi mag-deliver na?
Daralen, landing.
Tapos?
Na.
Tapos?
I Darang Morena. Balu mu itang karikimkim, di ba? Aliwa ita, itang metung pa. Itang metung pang kantong balamu maskup. Isang order. Ay.
<laughs>
Aduang order. Kaya ba ako na mo ba?
220. Thank you. Thank you. April. 300. Thank you. Thank you po. Ay, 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 ay. Wala na. Thank you, Ninang. Thank you. 210. Ano eh? May nabono ka pa yata ito.
Never makuha, 200 yung binili. Ito pa sinabi.
Ay, ito. Yung last natin, Danica Gomez, magkano to? Sa main. 170 po.
Thank you.
Thank you po. Thank you po. Naka video ka, sige. Naka video ka, sige. <laughs> Cobra break muna tayo. Cobra, cobra. Saan na metong cobra? Kailan ko niya mo yun naman? Cobra. Magkano?
Anong bibilhin? Hindi. Hingin ko lang yung
Thank you. Cobra break. Hanin bota na. Thank you. Wala tayong poses ang. Ba, sabi mo na la?
Na?
Ah, ayan. Leeg ng manok tsaka Shanghai.
Kaya nga lang ko na kayo din liig ng manok.
O, magkombra muna tayo. Anong tawag doon? Kombra?
Wala na mo.
Kombra sa bayan?
Mamaya na lang, oo.
Mamaya na lang daw.
Ayusin ko to.
Ito na naman, yung hinugasan ko kanina yan, di pa nababanlawan. Natuyo na yung sabon. Kasi ito yung bagong hugasin natin. Po, no? Nakapaglinis na din tayo ng kusina. Nakapagpunas na din tayo ng sahig dahil yung mantika na natapon-tapon. Napakadulas. Labas muna tayo.
Wag.
Ay.
Mangobra na mo.
Ito nga. <laughs> Sakto. Sasabihin ko nga. Mangobra ang tawag dito? Mangkombransa.
Mangobransa.
Ito, buksan mo nga to.
Balik mo muna yung ano, yung pinanukli kanina.
Buksan mo to. Hindi, ito, ito, yung pangalawa. Hee, sarap. Uwi! <laughs>
Kunin ko muna yung pinanukli, no? 700.
Bilangan mo na lahat. Ayusin mo na. Umiskapi ako ng ano kanina dyan. 15 pesos. Bumili akong cobra.
Di pwedeng walang scapi yun. 700, tsaka 280 panukli.
<laughs> May ganyan-ganyan ka pa. Pero bagay mo yan. Tawag dyan. Ano kasing tawag dyan sinusuot mo?
Apron.
Apron.
Ano siya? Ang makanita? Ang pera.
Ay, oo, no? Ganyan-ganyan. Aray, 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 namumulikat ako. Sakit.
Sandali. Tignan ko muna. Kwentahin ko magkano yung ano mo.
Yan pala, makasulay ito nga. Ay, 178, kaya basa agad ang plastic. Magkano?
Kulang ang pera mo. To 140.
140. Kulang lang ako dyan, 15.
9. 10.
Sarap mag-deliver. <clears throat> Ano po pala may charge yung delivery, di ba? 20 pesos po lang.
Kasi yun din, halimbawa magpapadeliver sila.
Oo. Tsaka sa
Aarkila din ako ng tricycle 30 pesos, ganyan.
ako na lang. May kita pa ako. Kaya tuwang-tuwa po ako pag nagde-deliver ako eh.
Isa mo.
Mas gusto pa yung 15.
Magkano yung kinuha mo dito? Ah, tama.
Tama. Mas gusto pa nga yung nagde-deliver ako eh, kasi may charges silang 20. Kaya pag nakalima ako, may 100 na ako.
Kasi ano.
Ako yung bumibili, no? Kung wari ako yung bumibili.
Mm.
Mas gusto ko na yung magbabayad na lang ako 20 kaysa maabala pa ako.
Mm.
Hindi ko to sinasabi dahil, alam mo, kilala, tayo ginagawa natin ano eh.
Ah.
Hindi ko po sinasabi to para mag-order kayo or magbayad na lang kayo 20. Kumbaga, nabanggit lang dahil ganun din yung ginagawa namin kaysa ka magpakarga ka pa or sumakay ka, kunwari, wala ka service, ganun, di ba?
Mm.
O nga, minsan may service na, may time pa na madalas talaga na tinatamad ka nga alis eh, din ganun. Kaya mas maganda pa yung mapapadeliver ka na lang. 20 pesos, di ka pa nabala. Di mo na kailangan magbihis or ano man. Ano lang pala yung natitira. Naubos na yung sisig. Mabilis talaga yung sisig kahit saan mga karinderya. Ayan po pala, kumakain na sila dyan. Medyo maingay po to. Electric pan.
Si ate, medyo wala pang ganang, ay, hindi, magana pa din palang kumain. <laughs> Tinatamad lang kumain.
Alam mo yung Bake Mac kahapon na tira. Tawang-tawa ako sa kanya. Agisan niya na ano yan.
Inubos niya.
Kala ko konti lang yung kinain niya. Yun pala, konti lang yung tira niya.
Yung tinira niya. Yung tipong kahit si Ryan hindi mabubusog doon sa tinira niya eh. Ayan po, no, pinapalabas na ni Sao yung kasim para po sa bukas na luto, ano, bukas na luto natin kung loloobin pa po ng Panginoon. Lalabas na po natin yung kasim. Oy, tumigas. Dumikit po to, no? Gumamit pa tayo ng 30% kapangyarihan. Right. Ayan po, no? Para makapag-singkot sana tayo mamayang gabi, kaya kailangan na po natin siyang i-defrost. Ayan po mga kasawlo, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po. Paalam!